Alright, magandang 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 hapon po muli sa inyong mga kataga-subaybay ni DannTV Vlog. Again, welcome to my vlog. Ito po ang aking part 2 ng aking pong pinasusubaybayang kapiyastahan ng aming barangay na kung saan ang aming pong patron saint ay si San Agustin. Kung naalala po ninyo mga idol, ang aking first part ng aming kapiyastahan ay nabitin dahil po sa kasalukuyan <laughs> sa nangyaring technical na problema ay hindi po napansin ng inyong lingkod na lowbat ang aking gadget. At ngayon, mula po doon sa ikalawang palapag ng aking tanggapan ay minabuti ko pong bumaba para ay masubaybayan natin ang nagaganap na prosesyon. Tara na po, samahan nyo na si host, si Kuya Dan, para ipakita sa inyo ang nagaganap na parada o prosesyon sa pinangungunahan ng aming patron na si San Agustin. Let's go! Ayan, sa bahagi pong ito, medyo nakikisabay ang trapiko habang inaabangan natin ang pagdaan ni San Agustin at sasabay na po ang grupo. Ayan, magkakasayahan ang mga kabataan ng kanilang makita kami sa bahaging ito at nangunguna po ang aming kapitan di barangay. Ayan, nag-shouts po sila ng pangalan ng aming o ang palayaw ng aming kapitan. Ayan, ito po sa kasalukuyan mga taga-subaybay ng aking channel, mga taga-Dan community, ay ito, kasalukuyan pong nasa parada o nasa prosesyon ang inyong lingkod. Ayan po. Masaya po ang kapistahan sa amin. Ayan, although po ay may kasikipan of course ang aming main road kasi nasa inner ang aming barangay. Nasa looban po ng aming barangay. Dito po sa Barangay Moonwalk, Parañaque City. Ayan.
Alright, andito na po ang mga participants na kung saan ay may mga banner, pagbubunyi sa aming patron saint na si San Agustin. Alright. Alright, so ganyan. Tuloy po, tuloy. Yan po naman ay hindi magtatagal. Isang ikot lang po yan dito sa aming barangay. Hindi naman po pwede na ito ay iikot ng buong-buo sa barangay dahil po ay aabutin po tayo ng malamang ay isang araw. Nasa main thoroughfare lang po ito. O dito lang po sa Sitio San Agustin ito ipaparada. Alright. Ayan, tuloy. Tuloy-tuloy po tayo. Alright. Okay, ito, masaya sa bahaging ito. Andito yung ating mga nagkakarakol. Sabay po tayo dyan sa karakol na yan. Ayan, habang isinasayaw po ang ating patron, masayang masaya po sa bahaging ito. Habang ang mga tao po at ating kapitan ay tumutulong na itabi ang mga sumasalubong sa prosesyon. Ayan po, happy fiesta sa aming pong barangay at sa aming Tata Agustin. Okay po, please don't forget share and subscribe yung mga hindi pa po nakakasubscribe kay Kuya DannTV. Alright.